Interstate Highway 275, Florida.
What is he doing? Am I being mindful right now? Excuse my curse words.
Ito ang eksena ng isang highway collision kung saan limang tao ang nasawi.
Is this correct? He's on the wrong side.
Sa video na ito na pinost sa Facebook ng isang saksi, makikita ang isang SUV na nagmamaneho sa maling panig ng highway at bumangga sa isa pang sasakyan.
Ah! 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 Oh my God! Oh my God! Oh my God!
Nangyari ito sa Tampa bandang alas 2 ng madaling araw noong linggo sa I-275 northbound lane malapit sa Busch Boulevard. Ang SUV, isang puting Ford Expedition, ay bumangga sa isang Hyundai Sonata kung saan nakasakay ang iilang college students. Sumabog agad ang Expedition at ang Sonata ay nawasak. Limang tao ang nasangkot sa aksidente at lahat sila ay namatay sa eksena. Ang apat na lalaking nakasakay sa Sonata ay mga estudyante sa University of South Florida. Iniimbestigahan pa kung ang pag-inom ng alak ay may kinalaman sa aksidente.
What is he doing?